Ibang-iba ma-inlove ang isang Donny Pangilinan dahil handang lamigin basta maibigay lang ang jacket sa kanyang nobya. Dahil nag-share siya ng larawan kasama niya ang pamilya ni Caroline. At sabi pa nga ng mga netizen, yay, bating-bati na silang lahat. At syempre, may napansin sila dahil ang suot na jacket ni Belle Mariano ay kay Donny Pangilinan. Grabe, konting-konti na lang ay mailalantad na kung anong meron sa dalawa dahil laging namamataan ng dalawa na tuwing may jacket si Donny, lagi niyang pinapasuot kay Belle. Ika nga ng mga netizen, conjugal property. Simula He's Into Her 2021, ganyan na ganyan na sila hanggang ngayon. Wala pa rin nagbabago sa isang Donato. Alam na alam niya kasi na lamigin si Belle kaya laging ready ang kanyang coat para maisalba ang lamig ni Belle.
Grabe, iba talaga kapag mahal mo ang isang tao, gagawin mo ang lahat para hindi lamigin or magkasakit.